Magandang umaga po mga kabiyahero or magandang gabi kung nasasan man po kayo. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsuporta sa akin. Pag uh, nakikita ko po yung mga video po ng mga isinesend po sa akin ng ating mga natulungan, talagang hindi ko po maipaliwanag kung ano po yung ating uh, nararamdaman. At uh, ito pong mga video na ito ay ilan lang po sa mga taong natulungan natin na akin lang pong pinagsama-sama, na gusto ko lang po sana maka-inspired pa sa mga kagaya ko na gusto pong tumulong. Wag niyo, wag na po kayo magdalawang isip. Tumulong po tayo ng ayon sa ating kakayanan at kung ano pan po yung meron tayo ay i-share po natin sa mga nangangailangan. At gusto ko lang din po ma-inspired yung mga tumutulong po sa atin, yung mga sponsor po natin na ipakita po sa kanila na yung pong tulong na ibinibigay po sa akin ay hindi ko po sinasarili. Ipinamamahagi ko rin po yun sa ating pong mga kababayan. Kaya yan po mga video po nito ay ilan lang po to sa mga natulungan ko po na bilang uh, naging daan nyo lang po ng, na ako po yung mag-abot ng tulong sa kanila. Kaya pinagsama-sama ko lang po ito at sana po maka-inspired po ito sa ating mga kababayan na gusto pa pong tumulong at uh, sa gusto pong sumama sa aking adhikain na makatulong po sa ating kababayan. Sana po uh, lahat po ng mga video na ina-upload ko, suportahan nyo po ako. Sa mga hindi pa po nakapalo sa akin, sana po makikipalo naman po ako. Batanggenyong Biyahero po yung aking uh, page at James Cruzat Kabiyahero po yung aking personal po. Sana naman po, uh, support nyo po ako sa mga nagbibigay po ng stars. Maraming maraming salamat po. Ito na po yung mga ibang stars na ibinigay sa akin. At uh, yung po mga nagbibigay sa akin through padala, yan, ito po yun, nandito po yun, pinamimigay ko po sa ating mga kababayan. Yan, ilan lang po sila sa ating mga natulungan kasi marami na po tayong natulungan na puro resibo lang po yung nasa sa akin kaya hindi ko na po isinama dito. Ito po ay ilan lang sa mga video uh, na, nakasave pa pala dito sa aking cellphone po. Kaya sila lang po yung nailagay ko dito na upload ko. Pero marami na po tayong natulungan at marami na po nakakaalam niyan.
Maraming salamat po, sir. Sana marami pa po kayong matulungan. God bless you po.
Sir, maraming salamat po sa binibigay tulong sa amin, sir. Maraming salamat po.
Di ba hinati lang?
Hello po, Batanggenyong Biyahero.
At nakunat.
Salamat po sa binigay ninyo. Ito po at uh,
An, adati konti, bawas na.
nakabili naman ng kahit papano ng gamot at vitamins.
May bawas na.
Maraming salamat po ulit. Sana may marami pa po kayong matulungan.
May bawas na. Sige.
Ayan po. Thank you po at God bless po sa inyo.
Magandang gabi ho. Ako ay lubos na nagpapasalamat kay Batanggenyong Biyahero, uh, sa lahat po na inyong mga kasamahan. Uh, ang inyo pong tulong na maibibigay ay malaking tulong po sa aking pagdadialysis. Mm, nagpapasalamat po ako ng marami sa inyo. At pagpalain po kayo ng Diyos sa inyong ginagawa. Nawa po ay marami pa kayong matulungan. Maraming salamat po.
Hello po, ako po lubos papasalamat, lalong-lalo na kay, una-una pala sa lahat, kay God. Thank you dahil meron siya ibinibigay na tao para sa amin, natulungan kami. Lalo na po ako lubos papasalamat kay Sir Batanggenyo Biyahero. Maraming maraming salamat po, sir, sa binigay niyong tulong. Sana po dahil po kayo matulungan. Ito po ay legit na legit, si Sir Batanggenyo Biyahero. Hindi po siya scammer dahil madami na po siyang tutulungan ng mga tao. Kagaya ko po. Isa pa ako doon sa legit na legit na natulungan po niya. More blessings, sir. Salamat po.
Po, Sir Batanggenyo Biyahero. Nakabili na po ako ng mga gamot ni baby. Salamat po ng marami, Kuya James. Ito na po, mga gamot. Nabili ko na po lahat. Ayan po si baby. Thank you ka na. Thank you po, Kuya James. Thank you po. Salamat po ng maraming marami. Patuloy po kayong mag
Hello po, Batanggenyong Biyahero. Maraming maraming salamat po sa tulong na binigay niyo para kay J M. Bukas po ay schedule na ng turok sa kanyang rheumatic fever. Malaking tulong po ang inyong binigay. Maraming maraming salamat po sa inyong mga sponsor and God bless. Yun lang po. Thank you.